Mga mads, mga burikat dira, kamusta ang buhay-buhay? So another vlog, another day, another burikat. <laughs> So for today's video, ayan ang aking pampaganda ng aking ano, ng aking skin para hindi mag-dry. So nabalaan niyo na ako ng sekreto ko. So ayan lang siya, oh, tingnan niyo. So tingnan niyo kung anong gagawin ko diyan sa apat na, ay sa limang product na yan. Manood na lang kayo kung anong gawin ko dyan. Huwag na kayong magkichismis dyan sa akin, ha. Huwag na kayo magtanong-tanong kung anong gagawin ko. Panoorin yung video na to, tapusin nyo hanggang dulo. Ako ng cream twenty-one na, ay oh, na cream. Kasi ihalo ko siya dito. Mayroon tong Vaseline, tapos Nivea, tapos ito oh. Ano tawag nito? Licorice root. Oh, ayan. Ito yung lotion ko, minimix ko sila. So, i-mix ko yung ano dyan, cream twenty-one para mabango. Mabango kasi itong cream twenty-one. Ayan, oh, mabango siya. Para sa dry skin. Hmm? Mabango niya talaga. I-mix ko siya dito. Dito, oh. Kasi kagabi nag-mix ako ng Vaseline tsaka yan. So, hindi na puno. Kaya naisipan ko, punta ako ngayong umaga doon sa tindahan. Isipan ko na magbili nito. So, i-mix ko lang siya dyan. Mix, mix, mix. May naiwan pa kasi puno na. Puno na siya eh. So, ayan. I-mix lang natin yan. Alam nyo guys, hindi ako bumibili ng lotion. Ito yung ginagawa kong lotion. Vaseline, Nivea. Tapos, ito yung licorice na root and then cream twenty-one. Hindi ako nagbibili ng mga lotion dyan. Mga Nivea like ano. Nivea na cream yung bilhin nyo. Tapos, i-mix nyo lang. Bango siya. Tapos, ano, nilagyan ko to ng perfume para mabango. D I Y lotion ba? <laughs> Ganon yun mindset ng mga Pinoy ba? D I Y lotion. Nilagyan ko to ng pabango para mabango siya. Ito yung pabango na nilagay ko. Oh. Sandali. Ito oh, Sara. Sara na perfume para mabango siya. Spray ko lang yan dyan. Oh, ganyan lang. Oh. Pakita ko sa inyo kung ano mga nilagay ko dito kagabi. Kagabi ko pa to minix. Kaya lang, ano, kulang, walang cream twenty-one, hindi siya puno. Ayan, oh, puno na siya. So, i-mix ko lang. Mabango siya, guys. Subukan nyo. Itong, ano, ito siya, oh, ito na Nivea cream. Ito, oh, Nivea cream. Ayan. Tapos, yung Vaseline ko, ang Herbolene. Ayan, oh. Minix ko siya dito sa cream na ganito. Tapos, ito. So, ayan. Minix ko lang siya. Ito yung ginagawa kong lotion araw-araw. Para mabango yung katawan natin. <laughs> Subukan nyo.
Bango siya, guys. Dagdagan ko yung cream twenty-one para mapuno talaga siya. Dagdagan natin. Kasi hindi siya puno eh. May naiwan pa nga oh. Sa sunod ko na mix na naman to. Mabango tong cream twenty-one na ano oh, na cream. Ayan oh. Picturean ko mamaya ha. Ayan. Wala tayong pambili ng pampaputi. Ito na lang. Hindi naman to pampaputi, para lang to sa mga dry skin. Lotion ba? Everyday lotion. Basta, gusto ko lang magawa nito na pang lotion ko araw-araw. 'Di ba? Gusto ko lang. Hindi ako bumibili ng lotion na inaano sa Jamia. Ito yung binibili ko. Then, minix, mix ko lang siya. Pag naubos to guys, mahigit to isang taon bago maubos guys. <laughs> Hindi naman ako marami maglotion. So, ayan na, mix na siya. Punong-puno oh. O, tingnan nyo. Puno siya oh. Hmm. Guys, ang ating minix. Mayroon tayong licorice, Nivea, Cream twenty-one, tsaka itong Vaseline na to. Any kind of Vaseline pwede din naman. Tapos itong perfume na Zara. Pero kahit anong perfume or cologne pwede rin ninyo i-mix para mabango talaga siya. Yun na ano, sekreto ko nga lotion. Ayan lang oh. Thank you for watching. See you my next vlog mga ano, mga <laughs> lokaret, mga marites, mga burikat dyan. See you my next vlog. God bless us all. Ako nakapanood ka ng video na to, mag-comment down below ka, isa-shout out kita sa next video ko. At mag-comment ka kung saang lugar ka. Okay? Thank you. God bless.